Bestie!
Ano ba naman yan, bestie?
May nilabas akong video para sa iyo, Bestie. Sana magustuhan mo.
Naku, bestie, hindi ko kailangan na magganyan.
B F F tayo, Bestie, di ba?
Parang nakakaramdam ako, bestie. May kailangan ka ba?
Best, Bestie.
May kailangan ka. So, ito nga mga batang helmet, mabilisan lang tong video natin na to. Pero, uy, bestie, andiyan ka pa ba?
Bestie, I'm here.
<laughs> Naku, bestie, may chika ko. Pero ito nga muna mga batang helmet, balik naman tayo sa realidad. Nako, naloka lang ako kasi napanood ko to sa Facebook ng O V P. Yes! Office of the Vice President. Siyempre, si, sino ba ang V P ngayon kundi si Madam Sara Duterte?
Talaga?
Medyo, I'm just wondering, ah, English yan ah.
I wondering.
Mm, I'm just wondering, mga batang helmet. Ah, bakit kaya naglabas ng ganito?
Bakit?
In a country where many say, ganyan na talaga, one leader dared to ask.
Kung hindi ka lilinya ng malinaw, kung makikipagkompromiso ka, kung hindi mo man lang kayang sabihin na mali ang mali, na kaninong panig ka ba talaga?
This is the story of Maria Leonor Leni Gerona Robredo, a lawyer, advocate, and the fourteenth Vice President of the Philippines. Born and raised in Naga City, she lived by the values of simplicity, hard work, and compassion.
Noon pong nakamit ko na ang matagal kong minimithi, ipinangako ko po sa aking sarili na gagamitin ko sa tama ang ipinagkaloob sa akin. Nagtrabaho muna po ako sa Public Attorney's Office. Doon po ay dumipensa ako ng ating mga kababayan na nasasakdal, ngunit walang perang pambayad sa abogado.
During the pandemic, her office launched shuttle services, P P E drives.
Stop! Oh, mahaba pa yan eh. Medyo may kahabaan pa lang konti mga batang helmet. Pero hindi ko na siya tinapos kasi alam ko naman kung ano yung mga nagawa at ginagawa ni Mayor Leni Robredo. Pero nakakagulat lang. Bakit kaya naglabas ang Office of the Vice President ng video ah? Parang nakalagay pa dyan, The Legacy of Leni Robredo.
Oh, paanong gulat?
Bakit? Pero, syempre, medyo half of that, hindi naman ako masyadong nagulat na talaga kung ano yung mga ilalabas pa nila or ia-upload nila.
Bakit?
Kasi halos, di ba?
Ah.
Ang gulo-gulo na nga, di ba? Circus na.
Hmm.
Pero bakit naglabas ng ganyang parang ano ah, Pa-tribute sa mga nagawa ni Mayor Leni Robredo.
Oo, aba. Pero naman, totoo naman yung mga nagawa ni Attorney Mayora V P Leni.
Alam na natin yon, alam na natin yon mga bata helmet, at bantad na tayo kung paano magtrabaho si Mayor Leni Robredo na talaga may transparency and accountability. Pero nakakamangha lang talaga at nakakagulat.
<gasps>
Bakit naglabas ng ganyan ang O V P? Ano kayang meron?
Oh.
Diba?
Ah, ano kayang meron? Taas mo nga yung kamay mo. Ano kayang meron?
Ano kaya? <laughs> Ano? Hindi, ano kayang meron mga kabata helmet? Comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo. Pero talagang hindi ko natatapos yung video kasi alam ko naman yung mga nagawa ni Mayor Leni Robredo at yung patuloy pa niyang mga ginagawa.
Ba't mo naman di mo tinapos? Sana pinanood mo, te.
Alam ko na yon, alam ko na yon.
Ikaw naman.
Pero may nabasa pa ako, Bichugaper, na i-share daw yan ng mga KAKAMPINK.
Mm. Ay, bakit?
Kaya nga eh, bakit may...
Hindi na yan isi-share. Alam, alam na yan ng KAKAMPINK.
Oo, talaga nga, di ba? Bantad na tayo sa mga nagagawa ni Mayor Leni Robredo. Kaya nga si Mayor Leni ang binoto natin as president eh.
Oo, alam na alam.
Pero dahil sa mga boplaks na yan, mga nagpabudol na yan, ha?
Yes. Oo.
Kaya, ayan, ang nangyari sa bansa Pilipinas. Pero ito lang, nakakapagtaka lang talaga mga batang helmet. Ano na naman ang pinaplano? Ano na naman ang niluluto?
Ikaw naman.
Hindi, Bichakapar, hindi naman sa masama na maglabas ng ganyan. Pero, sa, sa ganitong pagkakataon, nakakagulat naman.
Mm, maraming salamat po. Hoy!
At saka, Bichakapar, Diyos ko, day, di dapat noong una pa lang nilabas na yan. Eh, di ba ano nagka-transition from the Office of the Vice President nung si Mayor Leni pa ang V P at eto papasok na si Madam Sara Duterte.
Mm. Mm.
Di ba hindi naman sila nagkaharap talaga nung nagkaroon ng transition? Di ba yung mga staff lang yata ni Madam Sara, yung mga namit nung pinasa na nga ang ano, opisina.
Oo. Mm. Eh, di ba sabi nga niya, fake V P si Mayora Leni?
Oh, di ba sinabi niya yun sa interview na fake naman daw si Mayor Leni Robredo.
Mm.
Eh ngayon, nakakapagtaka, bakit naglalabas ng ganyan?
Bestie, di ba pinuntahan naman kita sa Naga nung piyesta?
Hmm.
Pinuntahan kita sa Naga, dumalaw ako sa'yo.
Videographer.
Nagkausap tayo, bestie. B F F tayo, di ba?
Hindi, hindi, hindi tayo B F F.
Bakit?
Videographer, alam mo, hindi!
We are B F F.
Dahil nung time na yon, talagang full sked si Mayor Leni Robredo at talagang sumingit lang itong ano, uninvited, <laughs> unwanted guest.
Totoo naman. Ikaw naman, masyado ka naman.
Eh kaya lang dahil nga piyesta, tinanggap na lang. Pero anyway, hawi, ayun na nga mga bata, helmet, comment nyo na kung sa amin dyan. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet din ang booking keep shining better every day. God bless everyone. Bye! Ang malinaw lang sa akin dito, ano talaga ang motibo?
Ano?
Bakit may ganyan?
Ay, dinalang kita ng durian, bestie.
Kainin mo.